Five days ago, nasagasaan yung anak ko na panganay. Naglalaro siya ng scooter dun sa labas, dun sa likuran namin. Tapos may pararating na uh, sasakyan. Lumabas siya dun sa eskinita, eh meron dong blind corner. Tuloy-tuloy yung sasakyan, hindi sila nagkakitaan at nabangga yung anak ko. Nakabangga eh isang Japanese na babae, siguro nasa late fifties or early sixties. So yung pangyayari nasa likod lang ng bahay namin. Tapos ang kwento sa akin ng anak ko, pagkabangga sa kanya, nakalakad pa siya papunta sa bahay namin. Tapos ayun nga, may nag-doorbell. Nung pagbukas ko ng pinto, grabe, hindi ko makakalimutan yung yung pakiramdam yung nakita ko. Na yung anak ko nakasandal sa pader, tapos duguan. Napasigaw ako, napamura ako ng malakas. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam. Tapos, ang bilis eh, ang bilis, ang bilis natin mag-isip kapag ka nandun sa ganong sitwasyon eh. Ang sinasabi nung isipan ko, okay lang na mawala na lahat ng pera or ng, ng trabaho, ng lahat ng luho sa buhay, uh, kung ano man, basta wag lang yung anak ko. Napakabilis kong nasagot yung question na ano ba yung pinaka-importante sa buhay. Malinaw na malinaw yung sagot na pamilya ang pinaka-importante sa lahat. Wala nang mas hihigit pa sa importansya ng buhay ng pamilya natin, guys. So, ayun nga, nung nakita ko yung anak ko na nakasandal sa pader, na duguan, andun din yung nakabangga sa kanya. Tapos nung nakita ko nung driver, uh, nagpanic din. Tapos nakita ko sa mukha niya na yung takot niya, tsaka yung guilt niya. Uh, sinubukan niya magpaliwanag sa akin kung ano yung nangyari. Pero hindi ko na siya napansin, gawa ng sobrang focus ako dun sa anak ko eh. Tapos ito pa yung nakakapagtaka sa lahat. Kasi sa gitna ng lahat na to nangyayari, bigla, bigla na lang may sumulpot na dalawang nurse. Tapos meron silang dalang first aid kit. At yung isa sa kanila tumawag ng pulis, ng ambulansya. Tapos yung isa naman, nag-aalaga dun sa anak ko. Di ko maipaliwanag paano nangyari yun sa within, uh, within three minutes, meron agad nurse na sumulpot. So, anong klaseng timing yun, guys, di ba? Hindi mo maipali-, hindi, hindi ko maipaliwanag, pero naniniwala ko na paraan din ng Panginoon yon sa pagprotekta sa anak ko. Tapos, yun, within ten minutes, dumating na agad yung ambulansya at uh, andun na rin si Kasumi, yung asawa ko. At medyo nakakatakot yung Moment na to kasi bigla na lang namutla yung anak ko. Bigla na lang siyang namutla, namuti yung mukha niya, pati yung labi. Tapos sinasabi niya na hindi daw siya makahinga. So yung moment na to, grabe, nagpapanik na kami ni Kasumi. Halos, you know, hindi na namin maipaliwanag yung pag-iyak namin. Kasi yung mga ganitong moment, hindi namin maiwasang isipin yung mga pinaka worst possible scenario eh. Dumating na rin yung mga police at napapaligiran na yung scene, yung scene ng police tsaka ng mga first aid staff, ng ambulansya. Tapos ang advice sa amin ng police na mag-focus lang daw kami dun sa anak namin, sila na bahala sa lahat, sila na yung kakausap dun sa driver at mag-iimbestiga. Sila na rin daw yung mag-i-explain sa amin kung ano yung mga kailangan namin gawin kapag nakapag-settle na kami sa ospital tsaka pag okay na yung bata. Uh, so yung moment na yun, talagang in-advisean lang nila kami na mag-focus dun sa pinaka-importante. Kaya grabe, bilib na bilib ako sa sistema ng Japanese, guys. Kung paano nila hinandle yung sitwasyon, hindi mo na talaga kailangang i-stress yung mga minor na bagay. Sila na yung, sila na yung nag-aasikaso ng lahat ng logistics. Grabe, wala akong masabi. Sobrang galing ng sistema ng Japanese. Yung police, ambulansya, at kung paano hinandle yung buong sitwasyon. Ngayon naman, tungkol dun sa nakabangga dun sa anak namin, sa totoo lang, wala akong nararamdaman na sama ng loob laban sa kanya. Kasi alam ko naman na hindi niya sinadya yung nangyari. At uh, nakita ko rin yung expression niya eh. Nung nakita niya ako, na takot na takot siya, nagpapanik din siya. At uh, alam ko ngayon, siguro malamang sobrang guilty niya. At uh, sinubukan niya nga tumawag dun sa asawa ko. Pero eh, hindi na sila nag-usap kasi medyo overwhelmed pa rin yung misis ko. Kaya siguro kailangan ng oras. Pero ayun nga, para sa akin, gusto ko malaman niya na pinapatawad ko siya at wala akong sama ng loob. Kasi alam ko na protektado talaga ng Panginoon yung anak namin at walang gustong mangyari itong bagay na to. Pero syempre sa Japan, um, responsable ang mga tao at kung ano yung responsibility, kailangan talagang gampanan. So nangyari yung aksidente kaya meron din siyang responsibil- responsibilidad at uh, may mga consequences yon. Ginagampanan naman niya ng maayos. Uh, tapos pagdating naman dun sa mga gastusin, napakaganda ulit ng sistema ng Japan kasi lahat ng tao insured, lahat ng driver, lahat ng sasakyan. So uh, tumawag sa amin agad yung insurance company ng driver at ang paliwanag sa amin, wala kaming kailangan alalahanin dun sa mga gastusin kasi sagot lahat sa nung insurance company yung gasto sa hospital at kung ano-ano pa. Grabe, napaka-smooth talaga ng sistema dito sa, sa Japan. Wala akong masabi. Um, lastly guys, gusto ko magpasalamat sa inyo. Yung mabasa ko yung comments nyo na pinagdasal niyo yung anak ko, yung pamilya namin. Sobrang na-appreciate ko talaga yun guys. Uh, napakabait talaga ng mga kababayan natin at sobrang na-appreciate ko yung mga Pilipino. Iba pa rin talaga mga Pinoy. Napaka maalalahanin at sobrang supportive. So maraming salamat po sa inyo lahat. Gusto ko malaman nyo na sobrang na-appreciate ko po kayong lahat. Maraming salamat.